Zombie Apocalypse.
Hi guys, uh, magluluto kami ng merienda. Dito kami ngayon sa opisina. So, ito yung mga kasama ko. Ayan. Magluluto kami ng pansit bato.
Pansit bato.
Ganito po ang paglilinis ng kalderong marumi. Kailangan lang ng papel de liha. So guys, tingnan niyo po. Sobrang stock na nitong kaldero na to.
Tatapon na guys.
Mga one year and three months and one hour and thirty minutes and five seconds na itong na-stock dito sa bodega namin.
Five seconds.
So ayan guys, nililinis niya. Ah, ganyan po ang paglilinis. Kailangan lang ng liha.
Sabi pala naglog dyan na tubig oh. Ano di sa ako, ada. Kaya, kabuto ko dyan na tubig. Ay, dong tato man siya ng sarungan.
Gordo ko naman yun yung pansit mo ah.
Hmm? Puno yan.
Gordo ko naman eh. Dahil pag, dahil pagbuson ka ba lang?
Iba sa oh, sa ano na sa iba. Importante ba sa iba ba?
Yan. Yan, pansit. Ito pansit ng mga Bicolano, pansit bato. Pero hindi, hindi siya gawa sa bato ha, ano lang siya. Pares lang din ng ibang pansit. Kaya ito tinawag na pansit bato. Yung bato kasi lugar yun dito sa Bicol. Sila kasi yung nag original na gumagawa nito dito sa Bicol. Mataga Bato, Camarines Sur. O merong yan, pork chop. Guys, kulang pala kami ng sangkap. Wala kaming mantika. Teka lang. Ano kami ng mantika?
Yan siguro, may mga ganyan yung sinusulatan niya baga, tapos tutumtum niya baga.
Kalimutan namin guys bumili ng mantika. Teka lang, hanap ko dito sa... <laughs> Andito pala, meron.
Ta.
Ah, uh, hindi kasi sa amin to eh. Kasi babawa...
Hindi po to, hindi po to bulok sa ano.
Babawasan lang namin. <laughs> Pamagalit yung office mate namin.
Hmm, muntik na.
Uy, sus. Kunti lang kasi ano eh. Mahalata ni Gurang.
Ang sibuyas.
Ayan guys, so. Ah, simpleng luto lang ng pansit. Ayan. Wala masyadong ingredients. Murang-mura lang ito eh. Siguro ito mga ten pesos lang to kasi hindi naman maubusin to eh. Kalahati lang ito eh. ten pesos. Tapos siguro mga abot lang to ng fifty yung gastos. Pesos.
Buko karibang kaan.
Oh, may laganan yung kutsilyo. Maski sa duwang pedaso lang na daw.
Pot holder.
Diyan gilid.
Guys, si S B B Channel dito.
Hi, friend!
Hi, friend. Hi, friend.
Tapos pinakagwapo sa amin. Yan. Nakamas lang kasi hindi, kasi hindi masyado makita.
Pinagmas ko kasi na bumisit na ako sobrang gwapo.
Ang chef ay yan, chef namin dito sa opisina.
Kami kay subo ano, kaldero, ano?
Painit muna ng kawali or kaldero.
Bukutol, ano?
Pwede naman kaldero. Pwede rin kawali. Kung anong meron kayo guys, yun. Pwede nyo gamitin.
Tagdo-tagdo na yan.
Guys, yung lulutuin namin, video ko lang kami ng sangkap kasi dito lang kami sa opisina eh.
Kilo ni.
Wala kami stock. Ayun guys, naglagay, naglagay na ng cooking oil. Okay lang pong kamayin kasi kami lang kakain yan, hindi naman ito bibenta eh. Ooh, ang sarap ng tunog guys. Yummy!
Yan,
Tumatalsik yung mantika. Ang sakit sa balat.
Tumatalsik na eh. Alang ka, maday.
So, kailangan po muna ang lutuin tong karne. Iwan lang siya ng maliliit kaya madali naman itong maluto. Yun nga, pumuputok ba? Oo.
Ano eh?
Ito nga pala, yung pichay. Hinihiwa siya ng maliliit.
Ano na, ano na mo ng camera?
Ano pang binablog pa nagluto?
Uy, ano? May ano ba? May parang pinipagkulog ka na vlog. Tapos tangin na, sampung pang bounce.
Gagana tayo, kali.
Pumapatok-patok ay.
Guys, ayokong maghalo niya, no? Siya maghalo. Pumuputok kasi guys eh. Lumalaban.
Sarap yan.
Pa guys, di pa. Kunting oras pa guys.
Sarap yan guys. Pag natikman ito. Sa Bicol lang guys, merong nagluto ng ganito guys. Sa amin lang merong ganitong pansit. Pansit bato na tinatawag dito. Ayan, ayan. Yeah.
Yummy guys.
Wala niyan guys sa Maynila nyo. Dito lang to sa amin sa probinsya.
Ang problema guys, din suka.
Natanong man suka ta.
Wala man ano.
Ayun. Yun.
Ang sabaw na diretso na.
Hmm.
Ayan. Lumalaban guys. Nanununtok. Pag, kapag luto na yan, siguro, lalagyan na yung bawang. Next na dyan bawang. Yan guys. Yan.
Tama na kapula na.
Ano yan?
Yummy na.
So, next na po yung next na yung bawang.
Crispy na.
Guys, dapat meron tong sibuyas. Kaso, sobrang ulan kasi hindi kami nakakalabas. Hindi, hindi kami makabili ng sibuyas. Kaya okay lang naman kahit wala.
Sa pa guys, lockdown pa yan.
Kami lang naman nakakain ito eh. Okay guys, kailangan ng tubig. Ah, ito. Pang cowboy ito guys. Tap water. Hmm, tap water lang. Pwede nang pang sabaw dyan. Hinugasan ni Kabady.
Hugasan natin ito guys.
Ito yung aking kabady dito sa opisina. Yan, yan. Gwapo yan. Okay.
Okay guys.
Kailangan natin sabawan ng isang balde guys kasi maraming kakain. Isang balding sabaw.
Ay, ay.
Yan na, pagulong bawang. Bawang.
Tutong na sa bawang.
Ay, tama na. Hmm, ada buddy.
Okay. Lagay na yung sabaw. Yun.
Hmm, tapa.
Ano tama na? Di pa?
Hindi pa.
Kunti pa. Kalahati siguro.
Tama.
Hindi yan may buson. Ano yan? Dakol yan. Okay.
Hindi po
May toyo.
Wala, wala nga ni.
Ayun guys. Uh, meron pala kulang dito yung toyo. Ah, meron. Ito, ito. Oh, ito meron pala. Ah, ito, ito, ito. Toyo pala dito. Ah, ito kasing ano guys, ano lang to, tansyahe lang to. Wala na tong sukat-sukat kung ilan ba yung tamang sukat ng mga ingredients. Tansyahe lang to kasi ano to eh. Sa tagal namin nagluluto guys ng ganito, kabisado na namin kito lang ano. Walang sukat-sukat.
Adjustment na lang.
Sabi nga ni Harabas, adjustment na lang kailangan. O, diba? Yun. Hintayin natin yan kumulo. Pag kumulo yan, pwede na ilagay yung pansit.
Tapos kusan ka na, hindi yan eh.
Ito nga pala guys, so gutom na gutom na oh. Kanina pa din na nakatiis, pumunta na ng kusina.
Kau na daw kisah bunay.
君の虜になってしまえばきっとこの。
Ay, tapasan na sa bunay.
Bayaran na, bayaran na lang.
Oo. Oo.
Hindi, bayaran na lang.
Bayaran na sana.
Kaya lang ah.
Hmm.
Oh, tao yun, may pansit mo ng tada. Luto.
Tapos guys, hindi yan magiging masarap kung wala, wala ito. Ito talaga pinakasekreto niya. Yan, yan. Kumukulo.
Ano pa, may sadik na kutsara nga yun.
May lang apoy. Ay, malakas. Yan guys. Tikman muna natin kung
Ang
ayan, kulang yung toyo. Kumukulo na guys. Pinalagay ang pechay. Ice cream.
Dagang screen.
Laganta lang. May baga may screen, no? Pwede niyo.
Hmm.
Laganta.
Yun ang kahoy.
Halo, haluin.
Kan? Palara. Hindi na ilagay.
Guys, kapag luto na tong gulay, pwede nang ilagay yung pansit.
Kaya di, di, di lalago pag inali ni. Hindi yun. Ito na daw siya.
Ito na yan. Ito na yan. Mga two minutes. two minutes na eh. So yan guys, okay na. Pwede na ilagay yung pansit. Yan.
Sabang.
So, abangan lang. Marami kasi yung nabili, kaya hindi naman nauubusin yan. Kalahati lang. Yan, okay na yan.
Lumakulang natin sa tula.
Ayan, sakto yan.
Ha?
Sakto yan. Talaga mura ka man mangko. Guys, isang kulo lang yan, luto na yan. Kasi, dali lang naman maluto yung pansit.
Bye.
Ubusin toyo ah.
Mamaya guys, pagkulo, lagyan natin itong pampalasa. Yan, ginisa. Itlog.
Oh, yan kita kang ginisa mix. Ay.
Lagyan natin ng pampalasa. Ginisa mix. Dami na. Oh, lagyan natin ng itlog. Yan, para mas malinamnam. Yun. Okay. Guys, malapit na maluto yan.
Yan na guys, ang ako guys.
Kasi ito si Kabady gutom na. Oh. Yan, oh.
Gutom na ako guys.
Sumilip na naman. Oh. Yan, ayan. Oh.
Napagutom na guys.
Pupunta na yan sa may plato. Kukuha na yan guys ng, oh, ayan, ah, binuksan. Yan. Oh. Kinuha yung pinakamalalim na <laughs> mangkok.
Ano lang sa akin guys. Oh.
Okay. Isang kulo lang.
Yung kulang ba din sa bola ba di?
Kumbaga, ang kipan kayo sa bawang.
Ito na yan. Ta.
Baka man mangkok.
Mal malalanot yan.
Palumoy mo na ito sa kabit.
Yung matabang.
Grabe na nga eh. Ginisa mix ka na eh.
Hmm.
Yan.
Eh, sumat kitang plato.
Guys, oh.
Okay ba?
Si Kabady guys, yun yung nauna oh. Yun. Ayun, nandun na yun sa gilid. Safety na yun dun.
May, may sabaw.
May sili nga mo, maurag mo sumili. Yung kaya namin sili.
Okay.
May sili dyan. Ah!
Okay.
Kano mas nagsabi?
Gusto ko sa Ariel, may ginasa ko siya.
Sili ko na talaga gusto.
Ya. Ya.
Nasaan, nasaan yung sahog niyan? Ba't nawawala?
Meron.
Nasaan yung sahog?
Nga na naiyo ito sa imo.
Hmm.
Sa imo, sa sulada.
Grabe ng gutom ito guys, oh. Tingnan mo, oh. Grabe ng gutom ito. Oh.
Yan. Grabe naman siya. Ako talaga yung gutom.
Oo.
<laughs> Ayan oh.
Yan na oh.
Siya yung nag-request ng pansit.
Tabang ba eh?
Tayo ba?
Oh!
Ha? Tayo ba?
Nata dyan ko ah.
May ginisa siya.
Ha?
May sili na.
Sakto na?
Ano sili ka din?
Yeah.
Yung nasa
Ano ba?
Tabang ka na?
mang, yung nasa mangkok, may sili.
Ha?
Oh?
Ano na eh?
Sabi nga ni Ate Rose,
Yan na yan.
Ano paglas ko matabang?
tigkakaon mo ang sili.
Hmm.
Okay.
Ano ba? Hey, what's up? Subscribe kayo sa aking channel, S B D Channel, Buhay Bukid Vlog.
Oh, konti lang yan. Oh, nagurula na.
Woo!
Gurula.
Ah, laki!
Mo yan, oh, nagula, oh.
Be, ang sarap.
Di mo
Ay, nako, be.
Ito guys, ay ayaw niyang kumain guys kasi ano, kulang daw sa sahog.
Dalawa.
Ayaw niya.
Ayaw niya kumain.
Kulang daw sahog. Kulang daw sahog, guys.
Kulang sa sahog.
Kulang sa Ang sarap. Ay, nako, be. Magsisisi ka, be. Di mo natikman.
Sila mo yan.
Parang sarap.
Ako may tinapay pa.
Ano, so pinapapaldo na, pero tusuna.
Ay. Tapos na guys.
Parang worth it siya.